Ang dami dito, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Yan ang aming. Hi dyan, Sisi. Smiley Miles.
Hello.
Yeah. For picking. Ayan, nangunguha kami ng, oh, hawakan mo, Gang. Nanguha kami ng figs. Diba?
Baboy!
Ah, figs, baboy. Ayan. Ang baba lang, oh. Ayan lang, oh. Ang dami, oh. Ah, ano siya? Overripe na siya.
Paborito biya na nako na.
Ayan nga, paborito nga ito. Dami, guys, oh. Ayan, oh. Ang baba, baba. Ba't ang baho dito? Parang may patay.
Eh, syempre, malapit sa ano dito.
Ah, sa bas. <laughs>
Hugasan natin yan, ha?
Oh, kaya syempre, natural. Alangan naman hindi hugasan to. Alangan kainin man to dito. Ang dami.
Ay, ito guys.
Ito, ay, ito siya, overripe.
Paborito ni ng amo ni Sister Grace, kaya kumain.
Ayan, ito. Ang dami na. Ang dami. Ay, para ano na siya, oh. Parang sira na siya.
Dito kasi nga wala, parang naulan kasi.
Wala na tong sira na tong iba. Ito, oh. Yan.
Uy, Angel, ah! Angel!
Ano, ayan. Natabunan na nga lang siya ng ano, oh.
Dahon niya, oy.
Kaya, masarap.
Kay Kiros niya?
Hindi, sa akin to, oy. Lata na yung iba.
Pasalubong ako si Ma'am Harris Army. Oo.
Lata na yung iba.
Oh, di na, alam ni amo dito.
Lata, ang dami. Ang dami kaso lang ano na yung iba, lata na. Na-overripe na siya.
Overripe na kasi, wala ang ano, walang
Walang pumapansin, kaya nalata na siya. Ito, oh, ayan siya, oh. Wala na nga siyang dahon.
Oh my God, ang lamig.
Oh, ayan na, oh, nalata na siya sa puno. Pero masarap to kasi hinog siya sa puno.
Wow!
Doon sa ilalim.
Yung
Yun, sisi, oh, malapit sa'yo, oh, hindi mo kinuha.
saan?
Yun, oh, yun, oh, nag-iisa na yan. Ayun, oh.
Nag-iisang bituin.
Yun.
Ito?
Ayan. Yan, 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 yan.
Ang daot mami. Ay, yung isa ba dapat?
Oo.
Hala, bitin!
Wag mo. Bitin-bitin ka dyan ngayon. Mabitin ka talaga dyan ngayon.
Wala na, hindi na kasi dati, diba nung ano, nag-video ako, ang dami.
Ayan, ito, oh. Oo, ang dami.
Nagkandalaglagan na.
Doon sa kabila, doon sa kabila meron.
Saan?
Doon sa kabila.
Uy, Angel, ah.
Meron doon sa ilalim, kaya lang ayoko namang sumiksik doon ay. Kasi nga ano, natatakot ako. Baka may...
Pwede naman yung overripe sis, di ba?
Oh, hindi! Ginagawa ko nito pag madami, ginagawa ko siyang jam. Dinudurog ko siya, tapos nilalagyan, pinapakuluan ko siya, tapos nilagyan ko ng asukal. Kaya so lang ayoko nang gagawin dito, matrabaho. Pakukuluan ko siya ng mga isang oras, pero alalay lang yung apoy niya. Ayun pa, oh, hindi ko nga kasi maabot. Angel, ano yun mo ba?
Hindi makaano yung isa kong kamay eh.
Saan?
Hindi makataas.
Alin hindi makataas?
Na, di ba, ano?
Yan ang eh!
Oh, Angel!
Hindi yan. Ayoko niyan.
Angel! Kaarte.
<laughs>
Ayoko niyan.
Ayoko niyan kasi maliit. Tapos ano.
Gusto mo malaki?
Oo.
Ay, nalo na ako tuloy.
Ayan, natumban. Ayan na lang pala siya, sis. Oh, nasira na pala yung kalahati niya, oh. Natumba pala ito.
Ma, magkatawa ang tigulang mo.
Pero patuloy.
Ano ko? Ano mo? May ano, hindi niyo lang nakikita sa ilalim. Meron.
Marami sa ilalim, kaya lang ayokong sumiksik doon. Natatakot ako.
Uy, baka maano ka dyan.
Kaya,
Tignan niyo ha. Nang dahil sa figs.
ano eh. Ayan guys, oh, si Smiley Miles. <laughs> Nagba-vlog din siya. Nagba-vlog din siya sa kanya. <laughs> Ay, nagkanya-kanya kami. <laughs> Ayan, bonding namin mag-ano. <laughs> Bonding ng mga vlogger sa Cyprus. <laughs> Aray, Diyos ko po. Bonding ng mga vlogger sa Cyprus. Ayun doon, gang, oh, siksikin mo doon. Meron na marami doon sa...
Ay, nasa sa dulog eh, dako kayo.
Maraming doon sa loob, oh. Kaya lang ayaw kong sumiksik doon kasi makati.
Takot ako eh.
Ay, ako ayaw ko kasi makati.
Natumba ako.
Nangangati ako kasi maano to eh.
Naalala ko na naman nung nagpunta tayo dito, nahulog. <laughs> No, na ano yung sanga, di ba?
Oo, nabali yung sanga.
Nabali yung sanga, akala ko mahulog ako doon eh.
Kaya nga. <laughs> Tingnan mo guys. <laughs> May dalang plastic. Napasan niya pa yung... <laughs>
Taga-bukid.
Ay, taga-bukid talaga.
Taga-bukid kayo.
Oh, ayan oh. Hi dyan sa ating mga viewers.
Hello, ma.
<laughs> Yung taga-bitbit namin ng ano.
Hello, guys.
Aray, Diyos ko.
Hello, ma'am.
<laughs> Aray. Ayun sa ilalim nga, oh, madami. Kunin mo doon, siksikin mo. Ako ayoko. Kasi nga, ayun pa gang, oh. Ayan, abutin mo gang, oh.
Ay, ito oh, ayun oh. <laughs> Ay, Diyos ko, Panginoon, itong buhay natin na ito. Kung ano-ano na lang maisip. Tama mamaya. Ay, hindi pa masyado hinog. Kung
Eh, balik ka buka buka.
ano-ano na lang maiisip natin na ito. Basta lang.
Pabalik-balik naman tayo.
<laughs> Ay, ikot-ikot eh.
Ayun o, Angel, Angel.
Ikot-ikot. Angel, angel daw. Ayun oh.
Ayun o, dali.
<laughs>
Ayan yung maliit. Asa? Eh, tingnan mo ako.
Ay, Diyos ko. Hindi ko wala na.
Ito? Yan.
<laughs>
Look, yato. Pag masarap pag ano. Masarap pag
Ay, Diyos ko.
Oh, ang daot man eh. Look. Hindi, titignan na lang pag ano, tapos i-ano natin. Balibag. Hindi.
Dito sa kabilang puno.
Jam.
Dito sa kabilang puno.
Gawin jam kahit overripe siya, pwede siyang jam. Pero tignan mo, sis, baka may ano ha, may, baka may uod, tingnan mo lang.
Oo nga. May ano. Ay, oo, pero hindi ko man to inaano. Hindi ko man yan. Ayun po, meron na mo. Abutin mo kasi ikaw naman yung matangkad. Ayun oh, si Angel, abot niyan kasi matangkad. Ayun oh.
Inig na yung haras ni tangkad.
Kawawa to. <laughs> Kawawa tong taga-bitbit natin oh.
Ay wala, hindi siya nakahawak ng kamera eh.
Oo. Napalibutan siya ng kami. Ayun, may isa pang puno pala doon oh. Sisi.
Tay mo, pwede kasi.
May isa pang puno doon oh.
May hinog sa puno?
Ay, doon sa kabila. Doon oh, sa isang puno. Pero mataas. Hindi natin kaya akyatin. Doon yung may isang puno pa. Ayun oh, ayun oh. Yan oh, may isang puno pa doon.
Wala na, dati-dati. Uy, marami kang haras na na.
Abal, ay halas na yan.
Tititi! Dito na yung puno.
<laughs> Aray ko. Makauwi na nga tayo kaya magluto na tayo doon.
Ano to, kangkong?
May <laughs> lahat na nakikita na. Guys, oh. Yung vlogger na isa, guys, wala naman. <laughs>
Kala ko kangkong.
Ang kangkong ka dyan. Aray, Diyos ko po. Yan ang bonding ng mga bonding ng mga vlogger dito sa ano.
Wala na.
Pag wala magawa.
Ako na isa dili, oh.
Nandito kami. Asan ka pa? Paskong Pasko, nandito sa gitna ng kagubatan. Ah. Ayun oh, puno na yun oh, sa likod mo. Ayan. Kaso lang, nasa taas yung ano niya, hindi naman natin maakyat kasi maliliit yung sanga niya. Baka mamaya, ayan, ang liliit ng sanga, baka mamaya ay.
Hindi kasi yung tinatawag kita, ayaw Eh. Oh, ngayon wala ka nang nakuha.
Eh, kasi nga naman, eh, walang time. Tara na, oy! Yan o.
Saan patariribitin, oh, ipas dita.
Namamasko sa kagubatan. <laughs> Wala kasi bawal mga ruling, kaya mamamasko na lang tayo sa kagubatan nito. Ay, Lord. Panginoon ko. Tara na, makauwi na nga at magluto.
Pwede na.
Madami, kaya lang nasira yung iba. Tsaka marami doon sa loob, oh, kaya lang hindi natin makuha.
Nalaglagan na yung mga
At saka hindi naman, madami doon sa loob, hindi naman, ayaw naman sumiksik ni Angel kasi ayoko din sumiksik, bahala kayo dyan.
Natatakot ako eh, baka may ahas.
Oh, baka may ahas nga. At saka hindi, ayoko din. Kasi ano, uy, ayan pa, ura, takpan mo. Ayan na, Angel, oh, ayan na sa harapan mo. Ayan, ayan.
Ayan.
Ayan, oh, diba? O siya, tara na.
Eh, tara na,
Uwi na tayo. Mag-ano na tayo, ah.
hindi mo gyapon akong sandal.
Magluluto pa tayo.
Okay, let's go.
Hindi na.
Kailangan na isa dili.
Sira na nga. Madami nga kasi sa ilalim, kaya lang hindi natin maano. Ayan, kay Sis Ivy, oh.
Uy. Tuwa-tuwa tayo dito ng video.
Siya, sige na, bye-bye.
Bye,
Bye, guys!
Bye, guys!